Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong energy, messages, kapalaran para sa darating na June 19 to June 23, 2024 para sa ating water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Okay guys, para sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, nakapag-subscribe, please follow nyo na po ako para mas dumami pa tayo sa ating channel and mapagpatuloy po natin ang pagre-reading. So, Spirit Guide, messages for water signs. Okay, magbukas tayo ng isa pa. King of Wands, ang inyong first card. Five of Cups. Eight of Cups. Wow. And ang ating The Hangman. Okay. So guys, ang ating water signs. So, ang focus ng water signs is kumita ng pera. Nakikita nyo ba guys? Andyan ang ating Five of Cups, ang ating Eight of Cups. So, focus kayo sa paghahanap ng pera, sa kung paano kayo magkakapera this week, okay? Siguro ang dami niyong mga, ang dami pang nag-aantay ng mga babayarin, no? Mga bills, ang dami niyong mga babayaran pa from kung ano man yung mga sa in-applyan yung trabaho guys, for pagpapamedical pa yan, pagpapagamot, and ayan, focus kayo sa paghahanap ng, or it's either allowance nyo sa bahay ninyo, no? So, yung iba dito is parang nakikiusap pa na may mga pinagtatanungan kayo dito, yung iba na de-decline. Ayan. But, may isang taong mas bata sa inyo, no, na makakapagpahiram sa inyo ng pera. Pero halos ang dami mong pinagtanungan dito, no? Pero itong taong to, siya lang yung makakapag bigay sa'yo ng tulong. So, hindi man ganun kalaki or hindi man lahat mababayaran ng yung mga expenses mo na yan, pero Matutulungan at matutulungan ka niya. Pero ikaw, bilang humihiram ng pera is parang hindi ka thankful, no? Hindi ka grateful. So, hindi ka kontento sa tinulong sa'yo ng taong to. So, ayan, no? Andito ang ating The Hangman. So sa feeling na yan, ano, ang daming madedelay. Ang dami ditong matatambay na mga babayarin mo pa. So, ito, litong-lito ka na dito. Parang, alam mo, saan ba ako kukuha ng pera? Ganito, halos yung kinikita mo sa trabaho, kulang pa. Yung inaabot sa'yo ng mister mo, kulang pa. Magulang mo. Alam mo yun, kulang na kulang talaga. No? This week, guys, yan yung energy ninyo ha. So, but for some of you, dyan ang ating King of Wands, no? Kahit na anong patong nararamdaman mo pagdating sa mga anak mo, parang hindi mo pinapakita na wala ka na, na problemado ka. Mas pinapakita mo pa rin yung positibo mong behavior or attitude this week. Parang nananatili ka kung isa kang haligi ng tahanan, ayan, nananatili kang matibay para sa mga anak mo or breadwinner ka, nananatili kang matibay para sa kanila. So, kahit na deep inside, hirap na hirap ka na. Okay, tingnan pa natin sa ibang cards, guys. Parang tingnan niyo yung moon, guys, no? Tapos ikaw, lalakad ka lang palayo. Okay, tignan pa natin. So, ang dami yung ma-experience ditong disappointment, ha? Hindi lang sa paghahanap ng pera, it's either paghahanap din ng relasyon. It's either yung iba sa inyo is mababasted, sa trabaho is parang mag-i-start ka na lang, kinancel pa yung application mo or yung kontrata mo. Mag-a-apply kang papuntang ibang bansa, na ano pa, nahang pa, no? Parang ang daming delays, ang daming disappointment, withdrawal dito. Tignan pa natin, guys. Oops, may nasamang isang card. Ayan.
Two more cards, please. Okay, yun. Binigay niya. Okay. So, ayan, guys. Yung past nyo is naka-reverse siya, no? So, action. And, ayan, lumabas din to sa ating, ano, earth signs tong clinging. So, maybe ikaw to, no? Panoodin nyo rin ang ating earth signs, guys. Baka magkakonektado kayong dalawa. So, until now, yung iba sa inyo dito is kung single ka man ngayon or divorce ka, hiwalay ka, eh, nagsasuffer pa rin kayo sa lahat ng nangyari from the past. So, hindi pa rin kayo nakaka-move on. And, ayan, oh, tingnan nyo naman guys, napakalungkot nyo pa rin. Pero, sinasabi naman ng isang card is, it's time to make an action, no? Mag-move on ka na kasi magkaroon ka ng courage sa sarili mo, no? Mag-start ka ng panibagong buhay or mag-try mo mag-entertain ng panibagong manliligaw, no? Magkaroon ka ng new beginnings. Huwag kang ma-stuck sa past. Kung ano man yung mga nangyari sa'yo from the past is lahat naman is nakaka-experience niyan, no? Iba-iba lang yung parang situation, iba-iba lang yung mga pangyayari. Pero lagi mong tatandaan na hindi lang ikaw yung nakaka-experience niyan. So, yung iba nga, di ba, nakakapag-move on, no? Kahit gaano pa katagal yan, step by step yan, nakaka-move on sila. So, kung ikaw, kaya mong iwanan na yon, magpatawad ka, parang ano, no, forgive but never forget. So, yun yung gawin mo guys, no? Mag-start ka ng ano, magsimula ng panibagong buhay without him, without her. Ayan, kung iniisip mo man yung mga anak mo, lagi kang humingi ng tulong sa taas, sa ating universe. Dahil gagabayan at gagabayan ka naman niya, no? Tutulungan at tutulungan ka niya. So, try mo rin maging clingy minsan or yung pagiging clingy mo minsan is, ano, I mean, yung try mo maging clingy din sa iba. So, baka ikaw nga to sa earth signs, no? Baka yung nakaraan mo is dahil nagsasuffer ka ng ganyan, baka makasakit ka pa ng ibang tao. So, ikaw yung nagiging shoulder to cry on or ikaw yung parang nagiging shoulder to cry on yung isa't isa, no? So, yung nararamdaman mong yan is parang hindi pa talaga siya love, no?
Kung makaka-experience ka man ng ganito guys, no? Kung nagsasuffer ka from the past, huwag kang gumamit ng ibang tao para, alam mo, maka-move on. Try mo mag-entertain but yung taong walang karelasyon, hindi magkakaroon ng third party dito guys, no? Huwag kang gumamit ng ibang tao. So, tingnan pa natin dito sa situation card natin. So, panoodin nyo guys yung ating earth signs. Baka makaano mo dito yung soulmate mo kunyari. Baka masaktan nyo lang yung isa't isa. Hindi mo naman talaga siya soulmate. Parehas lang kayo ng nasa parang negative. <coughs> So, ayan o, divine masculine. So, yung iba dito sa inyo naman is parang <laughs> masyadong clingy. Clingy sa mga babae. So, nasosobrahan na, no? And baka makasakit nga lang talaga kayo ng ibang tao. So, mag-ingat na lang guys, no? Hindi lahat ng nakikitang pinapakita sa inyong positive or pinapakita sa inyo is totoo. Okay? So, yun lamang. Water signs, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.